Ayan, nararamdaman na naman namin ang aming pagpupuyat. So ayan, dahil si Amo ay may pabisita, talagang puyatan to the max na naman kaming mga inday. So for today's video nga mga kainday, ayan ay akin lamang ipapakita sa inyo kung ano ang aking ginagawa pagka ganitong may pabisita si Amo. Syempre, ang una naming gagawin ay linisin ang buong bahay, o diba? Syempre, kailangan naming malinis ng maayos ang bahay dahil nga may party si Amo at pagagalitan kami pag marumi. Ay, natural na yon. At pagka ganyan nga may bisita si Amo, syempre may mga guest na mga, syempre minsan matutulog at minsan naman ay makikigulo lang. Syempre, kailangan lahat ng kwarto malinis din, hindi lang basta sa baba ang malinis. At syempre, hindi ko na nga binidyohan sa taas kasi yung kasama ko ang naglinis doon. So, ang ginawa ko, nag-focus lang ako sa baba dahil nga marami akong gagawin. Pagka ganyan nga may pabisita si Amo, in charge talaga ako sa pag-aayos ng lamesa, sa pag pre-prepare lahat ng mga kailangan ni Amo para sa kanyang party. So alam nyo ba na malayong malayo talaga itong handaan dito kaysa sa dati kong napasukan sa Jeddah. Kasi dati nagpumasok din ako ng Jeddah, 3 taon din ako doon, ano? Parang alam nyo. Napasama lang sa kwento yon. Sinabi ko lang sa inyo, huwag na kayong magtampo. Ito na nga at itutuloy ko na nga. So ayan na nga, unang-una pagka ganyang may pabisita si Amo, ang tatanungin ko agad sa kanya kung ilan ang bisita niya. Syempre para alam ko kung ilan ang ihahanda kong pinggan, aba. Syempre, unang-una kong ayusin ay ang lamesa. Importanteng importante yan. So aayusin ko na ang lamesa. Una kong ilalagay dyan, ilalatag ko lahat ng placemat. Saka ko ngayon ilalagay yung mga pinggan. Alangan naman ilagay yung pinggan, hindi yung placemat. O diba? Ano kaya yun? At dahil medyo matagal na ako dito, 11 pa lang naman, 11 years pa lang naman. So gamay ko na kung paano magpabisita si Amo, hindi na ako nangangapa sa mga kakailanganin ko at sa gamit na gagamitin niya. Kasi si Amo pag may mga bisitang ganyan, iba yung mga pangmalakasan niyang ginagamit na mga kasangkapan at iba rin yung pang-ordinary niya lang mga bisita. O diba? May ganun. At syempre, hindi naman tayo nagmamadali dyan ano, sa pag-aayos ng lamesa kasi baka mamaya mabasag ko ang mga pinggan. Ako, lagot ako, bawas pa yan sa sahod. Eto na nga, magsiseryoso na nga ako ng sasabihin. Sige na nga, ituloy na nga natin ang kwentuhan. So ayan na nga, tulad nga ng sinabi ko, ganyan kasi magpabisita si Amo. Talagang ang nangyayari pagka ganyang may bisita si Amo, 2 days pa lang bago dumating ang kanyang bisita o yung araw ng handaan niya, nagsasabi na ako sa kanya or nagsasabi na siya sa akin kung ano ang mga dapat kong ihanda. Kasi ayoko talaga na magsasabi siya sa akin ng on the spot kasi malilito ako at nahihirapan din naman ako sa paghahanda. Kasi last 2 minute ayaw ko talaga ng ganun, alam niya ni Amo. Kasi minsan, nagkaroon siya ng pabisita dito na biglaan, ay talaga nataranta naman talaga kami, ano, kung anong dadamputin at kung ano ang ilalabas, kung ano ang uunahin. So simula nun, ang ginawa ko, sinimangutan ko siya. Kaya simula nun, hindi niya na inulit yun. O diba?
May effect pala yung gano'n. Alam nyo ba, effective din naman paminsan-minsan pag may inuutos sila or ano na hindi mo gusto at hindi ka makapagreklamo sa kanila. Simangutan mo na lang, understood na nila yon at hindi na nila uulitin yon. O, di ba? Ang taray. So, ayan nga, ang ginagawa ko dyan, ilalagay ko na yung lamesa. Yung lamesa, daw. Bakit may lamesa? Nandiyan naman talaga ang lamesa, ang mga pinggan. Ayan, ilalagay na natin yung mga pinggan. Tapos lalagay natin ng kutsara, tinidor. Kasi talagang hindi naman sila nagkakamay. Alam mo naman, napansin ko lang dito sa kanila pag may mga bisita, ang arts, oy, o di ba? Hindi sila nagkakamay, mga nagkakutsara, tinidor sila. Ewan ko ba sa kanila. So, ayan, pagkatapos ko maghanda sa lamesa, dyan naman ako sa mga teacups na gagamitin nila. Ihahanda ko yung mga panggawa cups nila, tsaka yung pang teacups nila. So, pagka naihanda ko na yan, ihahanda ko rin syempre ang thermos kasi alangan naman may teacups tapos walang thermos, diba? So, paghahanda ko ng mga teacups at gawa cup nila, depende kung ilan ang kanilang bisita nga, tulad nga ng sinabi ko, depende talaga kung ilan ang bisita nila. Syempre, pag marami, hindi talaga kakasya sa isang tray lang yan. Kaya ang gagawin ko, pagbubukurin ko na lang sila para magkasya yung mga baso at yung thermos nila. At pagkatapos nga niyan ng gawa cups na gagawin ko, ihahanda ko naman syempre ang teacups, tapos yung kutsarita nila at saka yung asukal. Pagka naglagay ako ng cups ng cup ng tsaa nila, may kasama na yung asukal na stick or cubes, depende kung ano ang meron si nanay. O, di ba? At syempre, pagkatapos ko ihanda yan, mga baso na yan, dahil 2 araw pa bago yung party, syempre tatakpan muna natin ng tuwalya kasi baka maalikabukan. Bakit yung baso lang tinakpan ko? Paano yung mga pinggan? O, di ba? Ganyan lang talaga si nanay magpabisita. Baso lang talaga ang tatakpan ko. Bahala na ang mga pinggan. O, di ba? Ang saya-saya ng abroad, laging busy. At puyatan talaga pagka ganyang may pabisita si amo. Talagang handa ka na sa puyatan. At pagkatapos natin sa mga teacups, ihahanda na natin yung mga paglalagay ng pagkain. O, di ba? So, ayan. Yan ang ginagawa ko. Pag nakatapos na lahat naman ako sa paghahanda ng pinggan, lahat-lahat, lamesa, paghanda ng baso, tapos yung mga kutsara, lahat yan, basta lahat, pati mga thermos, bivideohan ko yan syempre para ipakita kay amo, baka hindi niya magustuhan kaya. At pagkatapos, isesend ko na sa kanya para kung meron siyang gustong ayusin at baguhin, kaya pa ng oras na baguhin, hindi yung last 2 minute na naman. O, di ba? Hanggang dito na lang, mga kainday, at ako'y nabubulol na. Maraming salamat sa ulit panonood. Bye-bye!